Matagumpay na buhay. God is with us because He is our Emmanuel. Ano ang pag-ibig?
Pag-ibig po ay pagbabata. Ano ba ang tawag?
Ang pag-ibig ay mapagtiis.
Ang pag-ibig po ay matiyaga, hindi mapagmataas.
Pag-ibig po, uh, care.
Dapat self, may selfless ka.
Um, love is blind, di ba?
Sa John po, uh, sa John po sixteen po, gayon na lamang ang pag-ibig sa salita.
Dakilang Diyos, maraming salamat po sa gabing ito. Salamat po. Maluwalhati ka po ngayong gabi sa pangalan po ng Panginoong Jesus. Amen. At amen. Ngayon, babasahin natin ang First Corinthians chapter thirteen verse one to eight. Tita Mency.
Kung ako'y magsalita ng mga wika ng mga tao at mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging ta- ay, ay ako'y naging tanso o tumutunog o batingaw na umaalingaw. At kung magkaroon ako ng kaloob na panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya, na ano pa't mapalipat ko ang mga bundok, datapwat wala akong pag-ibig, ay wala akong kabuluhan. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig, ay walang pakikinabangin sa akin. Ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nananaghili. Ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inagdumana ang masama, hindi nagagalak sa kalituan, hindi nakikigalak sa katotohanan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabatak, lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging mga hula ay mga tatapos, ngunit ang mga wika, maging ang mga wika ay titigil, maging ang kaalaman ay mawawala.
Ano-ano yung katangian ng pag-ibig na sinasabi doon sa binasa? Magbigay ka ng ilan.
Ang pag-ibig ay hindi magaspang ang ugali, ang pag-uugali.
Mapagpatawad po. Pagpatawad.
Panginoong Jesus, kahit wala siyang kasalanan, pinatawad niya ang lahat ng tao. Kailangan din po nating sumunod sa Kanya bilang kung kumilala tayo, tinanggap natin sa bilang Diyos at sariling tagapagligtas. Kailangan po tayo magpatawad kahit po
Ano naman ang inaakala mo na pinaka-weakest o pinakamahina na katangian ng pag-ibig para sa iyo? Dito sa mga binasa natin sa unang Korinto, verse one, chapter thirteen, verse one to eight.
Para sa akin siguro, Pastor, yung hindi pagiging makasarili.
Para sa inyo.
Pagka, Pastor, nagiging makasarili ka, ang ang iniisip mo lang sarili mo, hindi hindi yung kapwa mo. Parang ano ka, yung parang nagiging ano ka na, Pastor, eh, yung ang naaano mo na lang lagi sarili mo. Ba tawag dito? <laughs> Hindi ko ma-explain.
Pinakamahina na katangian ng pag-ibig dito sa ating talata.
Yan po ang pag-ibig ay hindi natutuwa sa masama, hindi nagagalak sa katotohanan. Kaya po, ah, kapag po kasi uh, sa mga bagay na yon kasi talagang kala nila siguro ah, masyado akong ano, ah, nagagalit kapag may nakikita akong mali, uh, sina sinasabi ko, nangangatwiran ako. Parang dating sa iba, iba po yung ano dating.
Sinabi po sa verse eight, mawawala ang lahat, ngunit ang mananatili ay ang pag-ibig. Ano po ibig sabihin nito para sa inyo?
Mawawala ang lahat pero yung kanyang mga salita hindi po mawawala. Lagi pong nandyan. Ah, mawawala ang lahat, nandyan po yung pag-ibig ni Jesus.
Uh, ito yung tanong, sa susunod na mga araw, ano ang gagawin mo upang mas maipakita mo ang pag-ibig sa iba?
Mag-i-stay connected, ah, patuloy sa
Ito yung what is love. Kapag yung bilog, isinama natin sa kapwa bilog, akmang-akmayan. Kapag yung square, yung kwadrado, kapag isinama natin sa kapwa square, akmang-akmayan. The same ng triangle, akmang-akmayan sa kapwa triangle. Kapag yung pag-ibig, pinalitan natin ng pangalang Jesus, akmang-akmayan, dahil ang pag-ibig ay ang Panginoong Jesus mismo. Panginoon, maraming salamat po sa iyong perfect love. Salamat po na nakita namin kung ano ang pag-ibig at lahat ng katangian na yun ng pag-ibig kapag binigyan namin ng grade, tungo sa iyong pangalan, lahat po yun ay more than one hundred percent. Nasa iyo po ang lahat ng katangian ng pag-ibig na yon. Ikaw ay mapagbata. Binata mo ang lahat ng aming mga kasalanan. Ikaw ay mapagtiis, mapagpatawad, mababang loob. No, maraming salamat po, Panginoon, sa iyo pong perfect love para sa amin. Salamat po, O Diyos. Bayaan mo pong manatiling sariwa sa aming puso't kaisipan ang kahulugan pong ito at katangian ng pag-ibig na siyang katangian mo rin, Panginoong Jesus. In Jesus' name, Amen at Amen. Praise God, ano? Ang pag-ibig ng Panginoon sa atin ang pinaka-perfect example ng pag-ibig na sinasabi sa First Corinthians chapter ten na nabanggit po ng ilan nating mga kasama kanina, at sa kanyang dakilang pag-ibig sa atin ay pinagkaloob niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus upang ang bawat isa sa atin ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Siya ang tunay na umiibig sa atin. At kaya nga po sa pagdalo natin sa ating cell group ay mas mauunawaan pa natin kung gaano niya tayo iniibig. Sa atin po mga cell group, yan po ang ating gagawin. Yan po ang ating po uh, uh, patuloy na isi-share sa ating po mga kapatid na sinisell group. Kaya hindi po pwedeng mahiwalay ano po ang cell group dito po sa ating pong uh, ginagawang system na to. Diyan po tayo magpo-focus.
Always remember at sulat. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.